Sa isang bayang malapit sa dagat, may isang mangingisdang nagngangalang Isko. Araw-araw ay lumulutang siya sa kanyang bangkang yari sa kahoy upang manghuli ng isda. Tahimik at simple ang kanyang buhay, at kahit maliit lamang ang kanilang tahanan, masaya na siya basta't may pagkain sila at payapang pagsasama ng kanyang asawa, si Aling Marta. Ngunit hindi tulad ni Isko, si Marta ay laging nangangarap ng marangyang pamumuhay. Palagi niyang iniisip, bakit ganito ang buhay namin? Bakit hindi kami kagaya ng mga mayayaman sa bayan? Isang araw, habang nangingisda sa gitna ng dagat, nahuli ni Isko ang isang kakaibang isda, makintab ang kaliskis, kulay ginto, at may mga matang tila tao. Laking gulat niya nang biglang nagsalita ang isda, "Ako'y isang engkantadong isda. Kung pakakawalan mo ako, tutuparin ko ang kahit anong hiling mo." Dahil sa awa at kabutihang loob, agad niya itong pinalaya at tumangging humiling ng kahit ano. Pag-uwi niya, ikinuwento niya kay Marta ang nangyari. Isang engkantadong isda. At wala kang hiniling, sigaw ni Marta. Bumalik ka roon at sabihin mong gusto ko ng isang bagong bahay. Walang nagawa si Isko kundi bumalik sa dagat. Tinawag niya ang isda na agad lumitaw sa ibabaw ng tubig. Aking ginintuang kaibigan, sabi niya, ang asawa ko'y humihiling ng bagong bahay. Kumislap ang dagat, at nang umuwi si Isko, ang kanilang kubo ay naging magandang bahay na yari sa bato, may bubong na pawid at sahig na kawayan. Ngunit hindi nasiyahan si Marta. Ang bahay ay maganda, ani niya habang nakaupo sa bagong silya, pero mas gusto kong maging isang ginang na may palasyo, hardin, at maraming alila. Bumalik ka sa isda. Muling lumakad si Isko sa dalampasigan, at bagamat mabigat ang puso, tinawag niya muli ang isda. Ang dagat ay unti-unting kumulimlim. Ang asawa ko'y may bagong hiling, wika niya, nais niyang maging ginang ng isang palasyo. Sa isang kisap mata, pagbabalik ni Isko sa kanilang lugar, nakatayo na ang isang engrandeng palasyo na may matataas na tor at gintong pintuan. Si Marta ay nakasuot ng magarang kasuotan, at mga katulong ay naglilingkod sa kanya. Ngunit lumipas ang ilang araw at hindi na naman nasiyahan si Marta. Isko, masyado nang maliit ang palasyong ito para sa akin. Gusto kong maging reyna at ang lahat ng tao ay yumukod sa akin. Ngunit mahal, hindi ba't sapat na ang palasyo? Hindi ba't masaya na tayo, pakiusap ni Isko? Hindi. Hindi ako nilikha para sa simpleng buhay.
Bilisan mo't hilingin mo ito sa isda." Muling bumalik si Isko sa dagat. Ngayong gabi, ang langit ay madilim at ang dagat ay maalon. Tinawag niya ang isda na lumitaw muli. "Ang asawa ko gusto niyang maging reyna," mahina niyang sabi. Kumislap muli ang dagat, at sa pagbabalik ni Isko, nakita niya ang isang kahariang itinayo sa tabi ng dagat, may korona si Marta at daan-daang tao ang yumuyuko sa kanya. Ngunit si Marta ay mas naging palalo at malamig. Hindi na niya halos pansinin si Isko. Ilang araw pa ang lumipas, muling lumapit si Isko kay Marta. Ngunit ngayon, napansin niyang wala ng kagalakan sa mga mata nito. Ngunit may bago itong nais. Hindi sapat ang pagiging reyna. Gusto kong maging diyosa. Gusto ko na ako ang sundin ng lahat ng nilalang, tao, hayop at kalikasan. Sabihin mo sa isda, gusto kong maging pinakamakapangyarihan sa lahat. Natulala si Isko. "Mahal, ito'y hindi na tama. Wala na bang katapusan ang iyong pagnanais?" Ngunit pinilit siya ni Marta. Walang magawa si Isko, kaya't sa gitna ng malakas na ulan at hangin, muling tinawag ang isda. Ang dagat ngayon ay tila nagngangalit. Sa huling pagkakataon, umiling si Isko. "Ang asawa ko gusto niyang maging diyosa." Tahimik ang isda. Sa unang pagkakataon, hindi ito ngumiti. "Humingi kayo ng labis. Mula ngayon, ibabalik ko kayo sa kung saan kayo nagsimula." At nawala na ang isda. Pag-uwi ni Isko, nakita niyang muli ang lumang kubo. Wala na ang palasyo, ang kayamanan, ang koronang suot ng kanyang asawa. Si Marta ay nakaupo sa dating bangko, luhaan, at tahimik. Lumapit si Isko at hinawakan ang kanyang kamay. "Wala tayong nawala kung tayo'y magkasama," anya. Tumango si Marta, at sa unang pagkakataon, napuno ng kapayapaan ang kanyang puso. Ang gintong aral sa kwento ay, ang kasakiman ay nagdadala ng kapahamakan. Matutong makontento at pahalagahan ang simpleng biyaya ng buhay. Ang kasakiman ay hindi kailanman mapupunan ng yaman o kapangyarihan. Ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa pagkakontento, pagmamahalan, at pagpapakumbaba. Para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, at sa iba pang gintong aral, mag-subscribe na sa ating YouTube channel, at pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa susunod nating mga video.